Inulan ng reklamo ang NBI mula sa mga nabiktima umano ng nagsasangla ng paupahang bahay. Magbabalita si Brian Basa.
Hindi pwede magkamali dyan, ma'am, no?
Bawal na ngayon, sir. Kahit na isang palitan mo talaga dapat yung check.
Dokumentado ang pirmahan ng kontrata at pagtanggap ng tseke ni Airman First Class Norenjan Biscocho mula sa nagsangla sa kanya ng paupahan noong 2022. Sa bisa ng kasunduan, nakapangako sa sundalo ang bayad ng mga tenant. 300,000 piso ang kanyang pinundar. Pangako sa kanya, 20,000 pisong tubo kada buwan hanggang susunod na taon. Pero unti-unting lumitaw ang problema.
Naman siya, okay naman nung magbayad nung una, nung mga first 2 months, okay. Tapos several months na dumating, puro na siya delay. Delay, delay. Hanggang sa eto na nga, so happy na hindi na siya talaga totally nagbigay.
Dumulog sa barangay si Biscocho at natuklasang hindi lang siya ang pinagsanglaan ng apartment. Yun pala, 23 sila. Ang isa sa kanila, naengganyo lang daw na kumagat dito dahil bukod sa taas ng tubo, magiliw daw yung tagasangla.
Talagang clear namin, baka naman nakasangla na to sa iba. Ang sabi talaga nila, hindi. Kayo lang yung una kasi ngayon lang daw sila nangailangan ng pera. Idadagdag daw nila yung pera dun sa pinapatayo nilang bahay.
Kalahating milyon ang perang pinasok ni RJ at lahat ng yon nawala. Ang masaklap pa, tuloy-tuloy niya itong binabayaran sa inutangan niya.
Inis na inis ako at galit na galit ako. Kasi yung pera na yon, hindi naman namin siya pinulot eh. Hindi naman namin siya hiningi. Tapos, yung totoo pa, hiniram namin yon with interest.
Ang modus na ito tinatawag na sangla kolekta. Magkalapit lang ang paupahan pati ang katatayo lang daw na bahay ng nagsangla. Dito yan sa barangay West Rembo. Kwento sa amin ng mga biktima, yung bahay raw na yon ang pinakabago at pinakamataas sa kanilang kalye. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang nagsangla. 3 beses kami nagdoorbell sa bahay nito pero walang humarap sa amin. Bukod kina NJ at RJ, meron pang engineer, OFW, guro, negosyante at iba pang mga nabiktima. Naglalaro sa 100,000 hanggang halos 1.5 milyong piso ang binayad ng bawat isa. Sumatotal, aabot ng higit 6 na milyon ang nalimas mula sa kanila. Hindi na raw nagpapakita sa pagdinig sa barangay ang nagsangla, kaya humingi na ng saklolo sa NBI ang mga biktima. Reklamong syndicated estafa at paglabag sa Batas Pambansa 22 ang isinampa nila sa nagsangla ng paupahan. Desidido silang mabawi ang kanilang pera, lalo't nasa alanganin din ang kanilang mahal sa buhay.
Meron akong dalawang baby, ang liliit pa. Yung loan ko, pinapahirapan ako nun, sir. Na ano, 4 years. Ilang taon na yung anak ko pagtapos nun. Baka wala na kami makain after ng 4 years na yon.
Hinihikayat naman ng iba pang mga nabiktima na lumantad para mapalakas ang kaso sa di pa pinapangalan ng suspect. Para sa One PH, Brian Basa, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.